Ang palagiang pagkain ng gulay na murang bataw ay naiiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa puso. Halamang ito, mga kabayan, ay ginugulay at isa rin ito sa maraming benepisyo sa ating kalusugan. Gulay ng bataw ay mayaman sa iron, calcium at ang mga buto nito mayroong mga vitamins at mineral katulad ng fat, protein, phosphorus, calcium at mayaman din sa fiber. Masarap at masustansya ang gulay na bataw. At ang pagkonsumo nito sa araw-araw ay naiiwasan ang pagkakaroon ng karamdaman na diabetes, sore throat, sakit ng tiyan, mababa ng pagtaas ng bad cholesterol. Mabisa din sa sugat, kagat ng insekto, eksema at iba pang mga sakit sa balat. At ang kinatas o dinikdik na sariwang dahon ng bataw ay inihahagod o itinatapal sa kagat ng insekto, madaling pampabaho ng sugat, mainam din sa kurikong at eksema. Nagtataglay din ng anti-inflammatory properties ang bataw o lablabin. Tumutulong na puksain ang pamamaga ng kalamnan, pananakit ng kasukasuan at iba pang parte na may kaugnayan sa pamamaga. Din ang bataw sa antioxidant properties at ito ay nilalabanan ang pagkakaroon ng cancer cells, nakakaiwas sa mga free radicals. Mga may asma o hika, mainam ang pagkain ng murang bataw. Ang kinatas na murang bataw ay nakatutulong din upang maiwasan ang sakit na anemia. At sa mga gustong magbawas ng timbang, kumain ng sariwang gulay na bataw araw-araw. At ang buto ng bataw ay nilalaga at kinakain. Mabisa ito sa sumasakit ang tiyan. Sana ay meron kayong natutunan. Magandang araw, mga kabayan.